Ayan guys, nag-open kami ng alkansya ng aking anak guys. Yan.
Naman pera ko.
Pinutas namin.
Pera ko.
Yung mga barya nakikita nyo guys.
Ang dami. Ang
Mga bigay ko.
Yung mga binigay-bigay ko sa anak ko.
dami ng pambuo.
Ito yung maliit ko anak ko guys. Yan.
Hi, baby.
Hi, hi ka baby.
Wait ko.
Hi.
Hi.
Yan
Napipicture ako.
yung mga
Say hi.
Kumain ka, bebe.
binibigay kong pera sa kanya. Hello. Yan, binibigay ko sa kanya pera ay nilalagay niya dito.
Pera ang pera.
Yan. Ngayon guys, binuksan namin to at pandagdag rin to sa pambili ng gamit ng anak ko guys.
Ito nga ulit ang gamit na daw para buksan.
Yan.
Hindi chilo ha.
So, binibilang namin kung magkano inabot to.
Ito pa nahuhulog sa pera ha.
Dahil ibibili ko po siya ng
Ito nahuhulog sa pera na.
bagong sapatos. At kanyang sapatos ay luma na po guys.
Ito. Ito sa loob.
Asan yung kanyang sapatos noon? Nasa ko guys.
Ito
Maliit na, hindi luma.
Hindi na kasya sa kanyang sapatos niya.
dami pa yung ano mo lalagay.
Kaya kailangan namin palitan.
Maliit. Maliit na yan.
Ito guys. Pero hindi man siya kalumaan guys. Kaya lang guys, hindi kasya sa kanyang paa.
Nasa yung ngipin.
So hindi na kasya sa kanyang paa. Pag sinusuot guys, sikip na sa kanya. Nasasaktan na siya. So bibili namin ng panibago at mas malaking sapatos.
Ang dami.
Hindi naman barko ha.
Ang dami ako nagbilang ng mga lima.
Ayan, tontuan.
Ang dami.
Ayan, tontuan baby ko. Dami na kanyang lima sa tigpipiso.
Kaya ulit? Ilan nga lima ulit?
65.
65 ang lima. Ang dami.
65 daw kanyang tiglima.
Ang dami, kaki. Mas madami sa pera ni Papa.
Mas marami daw pera niya kaysa sa pera ko.
Pipicture
Yan.
Say hello, everybody.
Pambili ng sapatos ng aking anak. Binuksan ng kanyang alkansya.
Yeah. Yeah.
Yeah. So, kanyang naipon ay
Ano?
tan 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 tan. Itong 4. Balik mo dyan sa 4 ang hiniram ko dyan.
Saan?
Dito. Nanghiram ang 4 dyan. Kala ko. Yan. Ang kanyang naipon ay ito po. Ang kanyang naipon.
Yep.
Pakita mo sandaan.
Ayan guys. Ayan. Ito. Bilangan na natin. Bawat isang hilera niyan ay 10. Isang patas. So, tatlo to.
Okay, get back.
Tatlong tigpipiso. 150 po yan.
Kulay.
Tapos itong taas na to, 50, 200, 250,
100. More than that. And
300. So, 300 na po yung barya. Tapos to may 25 pesos pa. Yan. 200, 345.
Yep.
Kuha na ng 5 piso dyan para 250 na rin. 350. 5 piso, bebe.
Piso?
5 piso.
Ay, 5 piso.
Yan. So,
Dami.
200, 300, 350 na to guys.
Mama.
4.
Bye-bye.
May isang buo siya buo. 4.
And my birthday song.
5. Yan. So, naka 500 siya guys. Ayan yung maliit kong
300.
Yung mga bigay-bigay ni
ano,
Tapos, boom!
Summer.
yung sa araw-araw na pagtitinda ko guys. Binibigyan ko siya ng kahit papaano mga barya-barya guys.
Dito ni Papa.
Mga 20-20, minsan 50.
Anong 5,000 ko.
So, dito pala niya nilalagay guys.
Ito ang lahat ng pera.
So, nakakatawa isipin, maliit pa lang guys.
Kapag naman.
Ayan o. Tara, baby. Maliit pa lang baby ko, nakapag-ipon na siya ng 500 pambili ng kanyang sapatos.
Say hi!
Say hi! So, ayan guys. So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa our channel, pakisubscribe po at pakiclick na rin po ang bell.
Dito tatapos.
So, mamaya-maya ay pupunta po kami palengke para mamili ng kanyang sapatos. So, thank you for watching. Thank you. Bye-bye.